Totoo bang pag tinalian ang fallopian tubes, tanggalin lang ang tali na to, ay mabubuntis kayo agad? Hindi po totoo ito dahil pag natalian ng fallopian tubes, nagkakaroon na ng peklat o scar tissue sa lugar kung saan tinalian o pinutulan ito. Kung kayo ay nagpatali na, dapat kayo ay 100% sure na ayaw nyo nang magbuntis. Para maipagdugtong ulit ang fallopian tubes, kailangan gawin ng microsurgery at ginagawa ito ng isang espesyalista. Tinatanggal ang scar tissue o nasirang parte ng fallopian tubes at pinagdudugtong ang mga normal na parte nito. May kamahalan po ang procedure na to. Ang isa pang procedure na pwedeng gawin ay ang tinatawag na in vitro fertilization. Kumukuha ng itlog sa ovaries during ovulation gamit ang ultrasound at pinagkikita ang sperm at egg sa isang dish. Pag nabuo na ang embryo, pinapasok na ito sa inyong matres.